Ready.
Hello, mga kabogs! Kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kung makikita nyo, nagda-drive kami ngayon. So, mamamasyal tayo. Sightseeing lang sa mga magagandang tanawin, okay? Wala tayo ngayon sa farm eh. So, ito muna yung gagawin natin. Pasyal-pasyal pag may time. <laughs> Alright, mga kabogs. Parking muna kami dito sa tabi-tabi. May nakita kami magandang view. Mga puno siya na ano, parang tunnel ang dating. <laughs> May picture-picture kami, okay? Ayan, mga kabogs. Ito yung mga kabogs, yung ano, yung parang tunnel na tree. Marami sila. Gilid. Ganda tingnan. Very nice. Yan. Puro ano, puro mga puno nasa gilid. Para siyang tunnel talaga. Tingnan, maganda. Ayan, mga kabogs. Ang Waray-Waray na masyada. Taga Barugo, Tacloban. <laughs> Ayan. Taclobanon. Ayan, Taclobanon. Hello, mga kabogs, so, nandito tayo sa ano, sa papasyalan natin. Lighthouse siya. Ang ganda rito. Ganda ng view. Tsaka ano, medyo maglalakad ka lang ng konti. Pero maganda naman, sulit. Ito, pakita ko sa inyo. Yan, mga kabogs. Yan, mga kabogs, yung view rito. Yan, dagat, yan, dagat. Tapos maglalakad tayo hanggang dun. Sa taas. Doon yung lighthouse.
Medyo malayo-layo ng konti. Pero yung view naman, tingnan mo.
Yeah.
Wow!
It's breathtaking because we gotta walk.
Breathtaking daw kasi hirap sila huminga. Ayan. <laughs> Ayan ang view. Ayan, ang ganda. Parang ano lang eh. Parang sa Tacloban. <laughs> Yung lugar ko, Tacloban. Dagat na dagat. Ayan. Ganda. Layo pa lalakaran natin hanggang dun sa taas. Doon. Layo pa. So mga kabogs, oh. Tingnan mo yung view rito. Napakaganda. Ayan.
Ay, mga kabog.
Yan mga kabogs, ito na yung lighthouse. Punta tayo dun. Oh, nice. Yeah. <laughs> That's a lighthouse right there.
Ano, baka mamaya, baka
Ah. Sige.
Ay, ikaw, kasama ka. Selfie nga eh.
Ah. So mga kabogs, ito yung ano, ito yung lighthouse. Yan. So,
<laughs>
ayan. Yan yung view dito. Ganda.
Shut all the way up.
<laughs> Yan, lighthouse. Yan. So ito siya, ano, 313 steps mula sa taas pababa. 313 steps. So paakyat, ganun din ang bilang, siyempre. <laughs> Yan. Yan.
Can I get a picture?
Mga kabogs, pasok tayo dito sa lighthouse. Pasukin natin kung anong meron dito sa lighthouse. Yan. Oh, ito pala yun. Ito yung loob ng lighthouse. Yan, mga lumang makina. Yung luma ng lighthouse.
Ayan. Sa likod. Ito na yung ano, likod ng lighthouse. Ayan, lighthouse. Ayan, yan ang ano. Parang ano to eh, Pacific Ocean natin yan. Mga open sea. Yan yung lighthouse, mga kabogs. Yan. Tubig. Dagat. Doon tayo galing sa taas. Doon tayo sa taas galing doon. Wow. Mama. Doon mga kabogs, parang may mga nangingisda pa. Yan. Yan. May nangingisda pa. Nice. Mama. So, akalain mo yung Waray at saka taga-Tanay nakapunta rito. <laughs> Yan. Hindi mo talaga malalaman ang kapalaran. So, mga kabogs, akyat na tayo pabalik. So, ito yung pinakamahirap na part. Yung akyat pabalik. So, sobrang mataas. 313 steps. Yan. Yan, aakyatin natin pataas. Yan ang pinakamahirap. Pero okay lang, sulit naman. Kung ganito kaganda ang view. Ito mga kabogs, sa buto ng balyena. Laki, no?
What is Ballena?
Yan, yan, laki. Yan.
It looks like my wisdom tooth.
Ito yan. Yeah.